May sikreto akong ibubunyag sa'yo ngayon. Isang teknik na kapag ginawa mo ng tama, kahit wala ka sa tabi niya, ikaw pa rin ang tatakbo sa isip niya, paulit-ulit, at hindi niya alam kung bakit. Hindi mo kailangang maghabol. Hindi mo kailangang magpakababa. At lalong hindi mo kailangang mag-effort ng sobra para lang mapansin. Sa totoo lang, kapag nagawa mo to ng tama, siya mismo ang mag-iisip, maghahanap, at maghahabol sa'yo. Kahit pa ikaw pa ang lumayo. Pero tandaan mo to, isang maling galaw lang, mawawala agad ang epekto. At kapag nawala yon, mahirap nang ibalik. Kaya kung seryoso ka na gusto mong matutunan ang mental switch na kayang magpaikot sa isip ng kahit sinong babae, manatili ka dito hanggang dulo. Kung ngayon mo lang ako nakilala, aral mula sa Stoicism, ang architect ng diskarte at kontrol. At sa channel na to, hindi tayo naglalaro ng hula-hula. Ang gamit natin ay mga hacks, tested sa totoong buhay. Mga diskarteng hindi lang basta pambola, kundi pang matagalang epekto sa isip at emosyon. Dahil sa larong to, hindi lang puso ang target mo. Utak niya mismo ang hahawakan mo sa kamay mo. At kapag nagawa mo yon, kahit saan siya mapunta, kahit sino pa ang makilala niya, ikaw pa rin ang magiging main character sa kwento niya. At bago tayo magsimula, kaibigan, pwede ko bang malaman kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video na ito ngayon? Ready ka na bang malaman kung paano? Tara, simulan natin. Alam mo ba, may isang teknik na kapag ginawa mo, parang sinelyuhan mo ang sarili mo sa utak ng isang babae at hindi ka na niya makakalimutan. Kahit lumipas pa ang araw, linggo, o buwan, bigla ka na lang papasok sa isip niya at hindi niya alam kung bakit. Ang tawag dito, emotional imprinting. Simple lang pakinggan pero malupit ang tama. Ang utak ng tao, natural na kinokonekta ang emosyon sa isang bagay, amoy, o lugar. Kapag na-activate mo ang malalim na emosyon niya sa isang particular na moment, ikaw ang magiging emotional bookmark sa alaala na yon. Halimbawa, nagkukwento siya sa'yo na nung bata siya, lagi siyang dinadala ng lolo niya sa isang lumang kafe. Tuwing naaamoy niya ang kape roon, bumabalik lahat ng alaala, yung amoy, yung lamig ng hangin, at yung pakiramdam na safe siya. Ito ngayon ang gagawin mo. Isang araw, bigla mo lang sasabihin, "Alam mo, kanina may nadaanan akong kafe. Hindi ko alam kung bakit, pero naalala kita. Parang ramdam ko yung vibe na lagi mong kinukwento." Tapos, hayaan mo na. Huwag mong pilitin ang usapan. Mag-disappear ka sandali.
Anong mangyayari? Sa tuwing maaamoy niya ulit ang kape o mapapadaan sa kafe na yon, ikaw ang unang papasok sa isip niya. Hindi dahil gusto mo lang, kundi dahil sinelyuhan mo na ang emosyon niya sa isang memory na ikaw ang kasama. At yan ang sikreto, hindi mo siya hinabol. Hindi ka nagpakababa. Pero sa isip niya, para kang naging parte ng sarili niyang kwento. At kapag nagawa mo ito, teka lang, kasi sa susunod, ituturo ko sa'yo ang mas delikadong teknik. Yung kahit wala kang ginagawa, siya mismo ang magpapa-obsess sa'yo. May isang sikreto na kayang magpaikot sa isip ng babae, kahit hindi mo siya kinakausap ng matagal. At minsan, mas mabisa pa ito kaysa sa pagiging sweet o consistent. Ang tawag dito, mystery injection. Ganito yan, natural sa utak ng tao na gustong punan ng kulang. Kapag may bagay na hindi niya alam, nagiging itch yan na gusto niyang kamutin. At kapag tungkol ito sa'yo, boom, instant obsession. Halimbawa, nagchat siya, anong ginagawa mo? Kung sasagot ka ng diretsong, nasa work lang o wala, tambay lang, tapos na agad ang thrill. Wala siyang dahilan para isipin ka pa. Pero kapag ang sagot mo ay, may inaasikaso lang, period. Walang dagdag, walang paliwanag. Anong mangyayari? Maglalaro agad utak niya. Ano kaya yon? Sino kaya kasama niya? Bakit parang hindi niya sinasabi lahat? Mas lalo pa itong tumitindi kapag binigyan mo lang siya ng isang piraso ng puzzle. Halimbawa, sabihin mo lang, may tinatapos lang ako. Interesting siya. Boom. Wala nang kasunod. Ayan, siya na mismo ang mag-iimbento ng kwento sa utak niya. At guess what? Ikaw ang bida sa lahat ng eksena. Kapag naging predictable ka, nawawala ang thrill. Pero kapag may konting misteryo, may what if, may baka, hindi ka lang gusto ng babae, gusto ka niyang alamin. At sa oras na gustuhin ka niyang alamin, doon nagsisimula ang obsession. Pero teka, paano kung gusto mong gawing mas mabilis ang proseso? Meron akong susunod na teknik na pwedeng mag-trigger sa competitive side niya. At kapag nangyari yon, siya mismo ang maghahangad ng attention mo. Reverse Jealousy Trigger. Alam mo bang may isang shortcut para mapabilis ang attraction ng babae? Isang move na kapag ginawa mo ng tama, siya mismo ang maghahabol ng attention mo kahit hindi mo siya pinipilit. Ang tawag dito, reverse jealousy trigger. Ganito yan, natural sa tao, lalo na sa babae, na ayaw matalo. At kapag naramdaman niya na may ibang option na pwedeng maging karibal niya, nag-a-activate ang competitive instinct niya. Biglang tumataas ang value mo sa mata niya.
Halimbawa, casual lang kayong nag-uusap, chill lang. Tapos bigla mong ibabato, "Grabe, may nakilala akong girl kahapon. Ang talino niya, ang dami niyang alam sa business." Tapos, palit agad ng topic. Walang explanation, walang extra details. Anong mangyayari? Boom! May maliit na kirot sa loob niya. Hindi ka naman diretsong nagpapakita ng interest, pero sapat ang sinabi mo para magtanong siya sa isip niya. Sino yon? Bakit niya nabanggit? At bakit parang hindi ako ang iniisip niya ngayon? Kapag umabot sa point na siya mismo ang magtatanong tungkol dito, ibig sabihin, tinamaan na siya. At kapag tinamaan siya, mas magiging engaged siya sa'yo. Bigla siyang magpapansin, magpaparamdam, at mas magiging interesado sa'yo. Pero tandaan, dapat subtle lang. Kapag ginawa mo to ng sobra, halatang nagpapaselos ka on purpose, at baka ma-turn off siya. Ang sikreto dito ay magbigay lang ng hint, tapos hayaan mo siyang mag-isip at maghabol. At kung akala mo yan na ang pinakamatindi, teka lang. Kasi sa susunod, ituturo ko sa'yo kung paano gamitin ang katahimikan mismo para hindi ka niya matanggal sa isip niya. Kahit anong gawin niya. Silent Treatment Magnet. May isang simpleng paraan para hindi ka niya matanggal sa isip niya, kahit wala kang ginagawa. Isang diskarte na hindi nangangailangan ng matatamis na salita, kundi katahimikan. Ang tawag dito, Silent Treatment Magnet. Ganito yan. Ang utak ng tao, lalo na ng babae, ay gustong-gusto ng closure. Kapag may nangyaring hindi malinaw, nagiging parang bukas na kwento sa isip niya na gusto niyang tapusin. At habang hinahanap niya yung ending, guess what? Ikaw ang iniisip niya. Halimbawa, parang may biglang nagbago sa energy niya. Bigla siyang naging cold. Nag-reply siya ng dry. O parang may iniisip siya na hindi niya sinasabi. Normal reaction ng karamihan? Magtatanong agad. "Uy, may problema ba? May nagawa ba akong mali?" O magsusorry agad. Pero ang gagawin mo, tahimik ka lang. Huwag mong i-clear agad ang tension. Huwag mong pilitin magpaliwanag. Anong mangyayari? Mag-o-overnight yung tanong sa utak niya. Bakit parang hindi siya tulad ng dati? May ginawa ba akong mali? May iba ba siyang iniisip? At habang mas iniisip niya yon, mas lalo kang pumapasok sa isip niya. Dahil ang hindi niya alam, mas malakas ang impact ng controlled silence kaysa sa paulit-ulit na paliwanag.
Pero tandaan, controlled silence lang. Hindi ito cold treatment na parang wala ka nang pakialam. Ang goal mo ay mag-trigger ng curiosity at overthinking, hindi para saktan siya or i-push siya palayo. At kapag siya na mismo ang lumapit para alamin kung anong nangyayari, ikaw na ngayon ang may control sa sitwasyon. At kung gusto mong dalhin to sa mas mataas na level, may isang trick na kapag ginawa mo, kahit mawala ka sandali, siya mismo ang maghahabol para maibalik ka. At yon ang susunod nating pag-uusapan. Value Drop Technique. May napansin ka na bang ganito? Kapag lagi mong nakukuha ang isang bagay, parang nasasanay ka, at unti-unti, nababawasan ang excitement. Pero kapag unti-unti itong nawala, bigla mo itong hinahanap. Ito ang sikretong ginagamit ng mga high-value men para mas lalo silang hanapin ng babae, value drop technique. Ganito yan. Kapag isang bagay ay lagi lang nandyan, nawawala ang thrill. Pero kapag unti-unti itong nawawala, nag-a-activate ang natural instinct ng tao na habulin ito para maibalik. At sa dynamics ninyo ng isang babae, ito ay sobrang lakas. Halimbawa, sa simula, attentive ka. Lagi kang nagre-reply agad. Laging tinatanong kung kumain na siya. Pinaparamdam mo sa kanya na priority siya. Ang saya niya, kasi ramdam niya na may isang lalaking nakafocus sa kanya. Pero pagkatapos ng ilang linggo, unti-unti mong binabawasan. Hindi ka agad nagre-reply. Minsan late ka mag-update. Hindi ka na laging available sa bawat oras. Anong mangyayari? Mapapaisip siya. Bakit parang nag-iba siya? May ginawa ba akong mali? May iba na ba siyang kausap? At habang mas iniisip niya yon, mas gugustuhin niyang maibalik yung dati mong atensyon. Kasi sa isip niya, may nawawala na mahalaga. At instinct natin bilang tao na habulin yung bagay na unti-unting nawawala. Pero tandaan, dapat genuine ito. Hindi para lang manipulahin siya, kundi dahil may sarili ka ring buhay, priorities, at growth na ginagawa. Ang pagiging high-value man ay hindi pagiging laging available, kundi pagiging isang lalaking may sarili ring mundo. At kung gusto mong mas maging unpredictable at mas lalo siyang mahumaling sa'yo, may isang laro ng atensyon na sobrang epektibo, at iyon ang ituturo ko sa susunod.
Push-pull technique. Kung gusto mong hindi ka mabored ng isang babae at mas lalo siyang ma-excite sa'yo, kailangan mong matutunang laruin ang push-pull technique. Isipin mo ito na parang sayaw, isang hakbang palapit, isang hakbang palayo. At sa larong ito, hindi siya makakawala sa rhythm mo. Ganito yan. Kapag binigyan mo siya ng solid attention ngayon, mararamdaman niyang espesyal siya. Pero kinabukasan, magla-lay low ka. Hindi mo siya totally iiwasan, pero hindi ka rin magbibigay ng parehong level ng energy. Halimbawa, ngayong araw, sweet ka. Kwentuhan kayo ng malalim, eye contact, at ramdam niya yung presence mo. Pero kinabukasan, mas busy ka. Maiksi lang replies mo, at mas nakafocus ka sa ibang bagay. Resulta, mapapaisip siya, kahapon ang init niya. Ngayon parang malamig. Bakit? Kapag may kulang, mas gusto nating punan. Ganito gumagana ang utak ng tao. At lalo na sa attraction. Ang push ay nagbibigay ng spark, at ang pull ay naglalagay ng mystery. Ang kombinasyon nito ang nagbubuo ng tension na ayaw niyang mawala. Ang tunay na high-value man, hindi laging available. May sarili siyang buhay, goals, at priorities. Kaya sa tuwing lalapit ka, bonus yon para sa kanya, hindi obligasyon mo. Pero may isang mas advanced na paraan para gawing roller coaster ang emotions niya nang hindi mo kailangang magsalita ng kahit isang salita. At yun ang ituturo ko sa susunod. Intellectual Submission. Alam mo bang may paraan para ang babae mismo ang kusang mag-seek ng guidance at validation sa'yo nang hindi mo hinihingi? Ito ang tinatawag kong intellectual submission. At kapag nakuha mo to, hindi lang puso niya ang hawak mo, pati respeto niya. Ganito gumagana to. Sa halip na mag-flex ng kayamanan o looks, ipinapakita mo yung talino at depth mo sa mga bagay na hindi niya gamay. Hindi mo siya tinuturuan para ipahiya, kundi para tulungan siyang makita ang mas malawak na perspective. Halimbawa, nag-uusap kayo tungkol sa isang desisyon na kailangan niyang gawin. Hindi ka agad magbibigay ng direct na utos, pero maglalatag ka ng insight. Alam mo, sa business, hindi laging pinakamagandang option yung pinaka-exciting. Minsan, yung boring pero stable. Yun ang nagdadala ng totoong results. Tapos iiwan mo lang yun sa hangin. Hayaan mong siya ang mag-connect ng dots. Ang babae ay naturally sumasandal sa lalaking may mas malinaw na pag-unawa sa mundo. Kapag na-sense niyang kaya mong mag-navigate ng komplikadong sitwasyon, kusang mag-o-open up ang isip niya para tanggapin ang guidance mo. At sa subconscious niya, ikaw ang magiging default na leader.
Kapag nakuha mo na ang intellectual submission, hindi lang attraction ang meron ka, meron ka ring influence. At yon, kaibigan, mas matibay pa sa physical attraction. Pero tandaan, may isa pang mas malupit na paraan para magstay siya sa orbit mo kahit may ibang options siyang lalaki. At doon na tayo sa susunod. Kung mapapansin mo, lahat ng tactics na ito ay may iisang theme: hindi ka naghahabol. Sa halip, ikaw ang nagse-set ng rhythm. Ikaw ang nagdidikta kung kailan may init at kailan may distansya. Kapag nagawa mo to ng tama, hindi mo na kailangang mag-text ng "miss na kita" dahil siya mismo ang maghahanap sa'yo. At malinaw natin tong tatandaan, hindi ito para mag-manipulate. Ito ay para maintindihan mo ang laro ng isipan at magamit mo ito para protektahan ang sarili mong value bilang lalaki. Kapag naiintindihan mo ang psychology ng attraction, hindi ka na magiging biktima ng laro. Ikaw na mismo ang naglalaro at ikaw ang panalo. Kung may tanong ka o kung gusto mong dagdagan ko pa ang listahan ng mga psychological moves na to, i-comment mo lang sa baba. Baka ikaw pa ang ma-shoutout ko sa susunod na video. At kung gusto mong palalimin pa ang mastery mo sa pagiging high-value man, alam mo na ang gagawin.